Lynette? Lynette? Sorry kanina ha. I should have not allowed Morgana to join us.
Claire, huwag mo nang isipin yon. Wala ka naman talagang magagawa eh. Manggugulo at manggugulo pa rin talaga si Morgana. Alam mo, buhay na niya ang mang-away. Yun na siya.
But still, sorry pa rin. Napilitan ka tuloy na patulan siya.
Paano naman kasi, dinamay niya pati anak ko. Ibang usapan na yun eh.
Um, if you don't mind me asking, si Analyn lang ba yung reason kung bakit ka sumabog kanina?
Ah, bakit may ibang dahilan ka pa bang naiisip?
Si R J? Could it be that because Morgana opened up the past, it hurts because you still have feelings for him?
Claire, wala na akong nararamdaman para kay R J. Wala nang namamagitan sa amin dalawa.
Sigurado ka ba dyan? He is the father of your daughter.
Claire, hindi ko pinagsisisihan na nabuo si Analyn. Pero hindi ibig sabihin nun na umaasa pa rin ako na magkakatuluyan kami ng tatay niya. Alam mo, kung mababalik ko lang talaga yung panahon, syempre gusto ko pa rin na si Analyn na maging anak ko. Pero ayoko na na mahulog yung loob ko kay R J.
Thank you, Lynette.
Claire,
R J.
you wanted to talk?
Yes. I wanted to talk about us.
Claire, matagal na yung nangyari sa atin.
Matagal na. It was ages ago when I had to leave you to go with my parents. And you, to pursue your dreams here in Manila. Bago pa lang tayo noon, pero wala tayong choice but to break up.
You had a choice. And you chose your family.
I know. I could have chosen you. Build a family with you.
Claire, that's all in the past now.
Then let's not talk about our past. Rather, our future.
Future?
Grabe naman po. Hanggang sa dinner, inaaway ka po ni Ma'am Morgana.
Oh, ewan ko ba dun sa babaeng yun? Obsessed yata sa akin yun eh. Kahit nasaan ako, nandoon din siya para awayin ako.
Kaya nga po, tapos gusto niya pa na gawing kakampi si Miss Claire.
Ay naku anak, alam mo mabuti na lang, napakabait nitong si Claire. Alam mo ba na inaway niya si Morgana?
Ah, talaga? Buti naman po. Alam mo na, eh, napapaisip nga po ako eh. Ba't kaya sila naghiwalay ni tatay dati? Siguro kung hindi sila naghiwalay noon, walang naging Moira at saka Morgana sa buhay natin, no?
At wala ka rin kapatid na palaging nang-aaway sa'yo. Eh pero anak, sandali. Kapag nangyari yun, o di ibig sabihin wala ka din dito? Ay, hmm.
Oo nga po, hindi ko naisip yun ah. <laughs> Things happen for a reason talaga.
Tama yan.
Basta alam mo na eh, feeling ko kagabi, love na in love si tatay sa'yo, no?
Hmm. Oh, anak, ano ba yung pinagsasabi? Ano?
Totoo naman yun, lagi naman in love sa'yo yun.
Ay, naku, alika na nga dito kung ano na naman ang sinasabi mo dyan.
Oo, bakit? Totoo naman, kahit anong ayos mo nga eh.
Ay, naku, wag ka.
R J, I'm single. And from what I heard, wala kang commitment. R J, this is fate. Pinagtagpo tayo na parehong malaya. Bakit hindi natin dugtungan kung ano yung meron tayo? Remember what you said last night? That everyone deserves to love and be loved.
Wala na akong nararamdaman para kay R J. Wala nang namamagitan sa amin dalawa.
You're right, Claire. Everyone deserves a chance to be loved, including us.
Does that mean
Let's make it work this time.
Tay!